September 21, 2025, isang malawakang protesta ang nangyari sa EDSA at sa Luneta. Ito ay tinawag nilang Trillion Peso March. Isa itong makasaysayang pagkilos na tanda ng matinding pagkadismaya at pagkagalit ng mga Pilipino sa pamahalaan.
Hinahamon ka namin, Pangulong Bongbong Marcos, kung gusto mong magkaroon ng magandang legasiya, ang pangalan mo, ipakulong mo lahat ng magnanakaw.
Kung dati ay tatahi-tahimik lang, ngayon ay nagising na ang bayan. Mula EDSA hanggang Luneta, nagtipon-tipon ng libo-libong Pilipino, mga estudyante, manggagawa, artista, mga propesyonal, pati na rin mga simpleng mamamayan. Bitbit nila ang kanilang mga hinaing, dala-dala nila ang kanilang mga panawagan, at iisa ang kanilang mensahe. Sobra na ang korupsyon. Tama na ang pang-aabuso, dapat managot ang mga politiko na kumakain ng kaban ng bayan. Kung dati ay napupuno lang ng sasakyan ang EDSA, ngayon ay napuno ito ng mga tao, mga placard, watawat at sigaw ng katarungan ang umaalingawngaw sa buong kalsada. Mula sa himpapawid, sa pamamagitan ng drone footage, kita ang libo-libong mga tao, naglalakad, sumisigaw, inihahayag ang kanilang pagkadismaya at iwinawagayway ang mga placard na may matitinding mga mensahe para sa gobyerno at pamahalaan. Hindi maikakaila na ang Trillion Peso March ay hindi lamang protesta laban sa iisang issue. Isa itong manifestasyon kung gaano nakalalim ang galit ng mga Pilipino sa sistemang matagal ng bulok at walang malasakit sa mga simpleng mamamayan at mahihirap. Ang Trillion Peso March ay isang malawakang protesta laban sa matinding katiwalian sa mga proyekto ng gobyerno, partikular na ang mga flood control projects at iba pang kontrata na pinaghihinalaang overpriced, ghost projects at substandard. Sinasabing umabot sa trilyon ang nawawala o hindi matukoy na pondo. Kaya naman, tinawag itong Trillion Peso March. Nag-ugat ito mula sa mga ulat ng Commission on Audit at mga whistleblower na nagsiwalat ng katiwalian. Sa social media, mabilis itong nag-viral at nagbunsod ng pagkakaisa. Mula online hashtags, lumobo ang panawagan hanggang sa umabot na ito sa lansangan.
Simula pa lang ng umaga, nagtipon-tipon na ang mga tao sa iba't ibang panig ng Maynila. May mga naglakad pa mula Quezon City papuntang People Power Monument. May mga galing din sa mga probinsya na sumakay ng bus para lang makadalo. May mga estudyanteng lumiban sa klase, manggagawang nagpaalam sa trabaho, at mga pamilyang sama-samang dumalo. Ayon sa Manila Standard, ang rally na ito ay hindi lamang tungkol sa galit ng mga Pinoy, kundi para na rin ipakita ang bayanihan ng mga Pilipino. May mga volunteers na namigay ng tubig, pagkain at raincoat. May mga doktor at nurse na nag-set up ng first aid stations. Ang mga organisasyong panrelihiyon, mga madre, pari at pastor ay nakiisa rin. Hawak ang rosaryo at dala-dala ang panalangin. Ang Trillion Peso March ay hindi lang isang simpleng panawagan. Bagkus, isa itong simbolo. Simbolo na kapag sawang-sawa na ang taong bayan, kaya nilang bumangon, magsama-sama at magsalita laban sa mga abusadong nasa kapangyarihan.
At para sa lahat naman ng mga politiko at bahagi na ng gobyerno na nagnakaw sa atin, nagnanakaw sa atin, mga nakatingin habang may nagnanakaw sa atin, mga kasama ng mga nagnanakaw sa atin, mga alam na may nagnanakaw pero hindi nagsasalita, mga kasama ng mga nagnanakaw, mga nagtatago ng magnanakaw, isa lang ang gusto namin sabihin sa inyong lahat. Patawad kay Father pero nyo!
Ganito ang naging mensahe ng isa sa mga high-paying taxpayers sa Pilipinas na si Vice Ganda. Hindi niya napigilang maglabas ng sama ng loob dahil sa bilyong-bilyong ninakaw ng gobyerno. Kasama ni Vice ang libo-libong tao na nagrally sa EDSA, suot ang puting damit. Ang puti ay simbolo ng kapayapaan. Ngunit sa pagkakataong ito, ang puti ay sumisimbolo na rin sa paglilinis ng dumi sa gobyerno. Mula sa kuha ng drone footage, kita ang mga taong dumagsa sa rallying ito. Tila ba bumalik ang People Power Revolution, ngunit sa pagkakataong ito, mas matindi na ang damdamin ng mga Pilipino. Sa gilid ng kalsada, may mga kabataan na sumisigaw ng mga chant. Walang forever sa korupsyon, managot ang magnanakaw, at isoli ang trilyong buwis na kinuha sa kaban ng bayan. Habang sa unahan naman, may mga leader na nagbigay ng talumpati, mga boses na galit ngunit puno ng pag-asa.
Nagsasabing kung hindi kikilos ang pamahalaan, kikilos ang bayan. May mga viral videos rin kung saan makikita si Miss Universe 2018, Catriona Gray, na tahimik na nagmartsa kasama ang crowd. Isang patunay na kahit mga kilalang personalidad ay nakikibahagi rin sa kilusang ito. May mga nanay na nagbitbit ng kanilang mga anak na nagsasabing gusto nilang ipamana ang isang malinis na pamahalaan sa susunod na henerasyon. May mga jeepney driver na nagbusina ng sabay-sabay, tanda ng pakikiisa. At kahit umulan, hindi nag-uwian ang mga tao. Sa halip, inilabas nila ang kanilang mga payong at isinigaw pa lalo ang kanilang mga hinaing sa pamahalaan.
Tapos na ang panahon ng mga mababait at ng mga resilient! Hindi na uubra sa atin yung bait-baitan, kimikimian, tahimik-tahimikan, patawad pero hindi po. Hindi ko sisimplihan, hindi ko babaitan ang mensahe ko ngayon dahil hindi naman sila mababait. Sa katunayan, mga hayop sila. So bakit natin babaitan ang mensahe natin? Hindi natin kakalmahan ang mga salita at kilos natin dahil deserve nila ang galit, ang pikon, at poot ng mga nanakawang Pilipino. Hindi tayo pwedeng kumalma. Hindi pwedeng iiyak lang. Hindi pwedeng magtitiis lang, hindi tayo kakalma. Hindi ko kayang maging magalang sa kanila dahil mga bastos sila. Mga salaula sila at mga baboy sila. Hindi natin kayang maging mabait sa kanila dahil mga walanghiya sila. Hindi pwede. Hindi pwede yung mabait ka lang, mabuting asal ka. Hindi uubra sa kanila ang mabuting asal at mabait lang kasi nga mga demonyo sila.